Hello guys! Ayan, update ulit tayo sa pinapagawa kong bahay kubo sa probinsya guys. Ayan guys, nung last na video ko ay skeleton pa lang yung ginagawa kong bahay. Ngayon guys, ayan, binububungan na nila, nilalagyan na nila ng atip yung bahay kubo. Habang nag-aatip sila guys, ayan pala, nag-order na ako ng buhangin para sa flooring. Kasi guys, syempre gusto ko kasi na pag kailangan ng karpintero yung material ay meron ng nakahandang material. Hindi na kami naghihintay pa para i-deliver yung mga materials guys. Kailangan nandun na yung materials pag gagawin na nila. Taga dito lang naman din yung inorderan naming guys, yung buhangin. Pero mahirap din dito guys yung mga materyales, mahirap hanapin dito sa baryo namin. Lalo na yung mga kahoy, ayan, mga buhangin, ang mahal pa guys, Diyos ko, 50 pesos ang isang sako niyan guys. Ayan. Tapos, syempre, ayan yung bubong ng bahay. Pagkatapos guys ng bubong ng bahay ay tumulong yung kapatid ko. Ayan yung kapatid ko, tumulong siya na anuhin, patagin yung lupa sa gagawing bahay. Yan, sa ginagawang bahay guys. Yan. Pinapatag nila yung lupa. Ayan guys, i-update ko kayo guys sa mga susunod pang gagawin sa aking bahay kubo. Sana subaybayan ninyo nang makita ninyo guys yung kabubuan ng bahay kubo. Thank